Car wash tayo, guys. Ba't napunta yan dyan? Wala na. Nagbabara eh. Life has begun from this moment. I promise you this, there's nothing I wouldn't do from this moment on. Yun yung nagbabara, guys. Yung nagbabara. Yung wala ka nang magawa sa trabaho. Kaya, linis ka na lang ng kanal. Ganun. <laughs> Ganun, ganun. Naku, wala akong magawa sa taas eh. Hindi maglaro ako ng tubig dito. Bakit? Ito naman kasing nagbabantay dito eh. Nililinisan yung kanal. Ay, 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 nagbara na siya. Ayun yung kanal, guys. Kaya pag bumaha, yung kotse, di ko pa natapos. Oh. Diba? Laro tayo ng tubig. Sayang tayo ng tubig. Ayan. Hindi ko mahanap yung remote ng gate. Bahala kayo sa buhay niyo. Dami yung Binalik nila tong kotse kasi. Ginamit dun sa kabila. Ngayon, hanapin ko daw yung remote ng gate. Hayop na yan. Ako pa mag, ano? Saan ko hanapin? Bahala kayo sa buhay niyo. Basta wala akong nakita. Naglinis ako ng kanal. Ganon. I let my last go. Sarap maglaro ng tubig. Tuloy ko na yung ano. I give my last breath.